Kailangan mo ng tapang kasi kung di ka matapang dito, wala, lulugmok ka. Ang alam ko doon, ang mga nakakulong ay mga ano ba, mga masamang tao, ganyan. Ay, ng tingin ng mga tao na pag nakulong ka, masama ka ng tao.
Bukod kay Leia na 29 years nang nakakulong sa loob ng CIW, nakapanayam rin namin si Nanay Daisy, isang bilanggo na kasalukuyang 4 na buwan pa lamang nakakulong sa loob nito dahil sa kasong drugs. Halina't alamin natin ang kanyang kwento. Dito lamang yan sa OfftheRecord.
Ako nga po pala si Daisy, na taga Navotas, 55 years old, may pamilya, may asawa, may 6 na anak. Nakulong ako rito sa kasong drugs, Section 11, may sentensyang 12 to 14. Ngayon po'y nandito ako sa CIW, 4 months na po ako rito.
Pwede niyo po bang ilahad kung ano po yung karanasan niyo po dito sa unang araw sa likod ng mga pader po?
Nung unang araw na dinala ako rito, gabi po ako dinala. Tapos, hindi ko talaga matanggap na nandito na ako. Iyak ako ng iyak. Tapos hanggang sa dinala ako dun sa RDC, gabi-gabi umiiyak ako. Kasi naalala ko yung anak kong bunso. Kasi ano pa lang yung 15 anyos pa lang. Ayun ang kasama ko. Yung mga iba niyang kapatid, may mga asawa na kasi. Siya na lang wala. Isip ako ng isip. Iyak ako ng iyak dyan sa RDC. At pinapaliwanagan ako ng mga kasama ko na ano daw, talagang ganun daw ang buhay. Ay, hindi ko lang matanggap na ganun mga nangyari sa akin. Basta lagi kong iniisip yung anak ko.
Kasi wala siyang kasama.
So yung anak po niyo na bunso yung parang palagi niyo po talagang naiisip.
Kasi ano siya, bata pa siya, wala siyang kasama. Ako lang kasi kasama niya. Ngayon po, yung anak ko, yung bunso ko, doon ko muna binigay sa anak kong babae. Pinakiusap ko sa kanya na siya muna mag-alaga. Ayun, okay naman po dito. Nakakaano na rin po ako kasi binibisita naman ako nila. Salamat nga po ako dahil hindi nila ako kinakalimutan dito. Okay naman, linggo-linggo ako may dalaw dito. Tsaka maayos naman patakaran. Mahirap nga lang dahil susunod ka talaga. Pero para rin sa amin yun, yung patakaran nila, para rin naman sa amin na sumunod sa ano, kung ano man yung tama, sundin na lang. Kahit mahirap, okay lang. Para rin naman sa amin yun. Pero ngayon po, nakaka-move on na rin po ako.
Paano po nagbago ang iyong relasyon sa mga tao sa labas simula nung ikaw ay nakulong at ano ang iyong natutunan tungkol sa koneksyon na 'to?
Ang ano po dito, malaking pagkakaiba ng tao sa labas, tao dito. Kasi sa labas, yung kapitbahay namin, akala nila masama na akong tao. Dahil nung hinuli ako, nakita nila nung hinuli ako. Lalo na sa bunso ko, na nakakulong daw nanay niya. Ganun. Nabubuling anak ko. Ganun, kaya sabi ko na lang sa anak ko, doon ka na lang sa ate mo para hindi ka nila maano kasi iba yung bahay ng anak ko. Medyo malayo sa amin. Kaya sabi ko, doon ka na lang muna kay ate mo para hindi mo naririnig yung ano doon sa kapitbahay ba.
Meron po ba kayong partikular na sandali o karanasan po na naranasan dito na naging punto ng pagbabago sa pag-a-adjust niyo po dito sa loob ng
Ay oo, yung mga turo sa TC na kung anong dapat gawin, gumising ka sa umaga, ganun, bawal yan, bawal ganun, hindi pwedeng makipag-away, hindi pwedeng magsinungaling. Lahat, ang dami kong natutunan dito. Hindi katulad ng nasa labas ka, lahat ng tao dito sumusunod.
Paano naka-impluwensya sa iyong pananaw sa pamumuno at tiwala ang iyong pakikisalamuha sa kanila?
Kasi yung mga tao naman dito, mga kasama ko diyan sa ano, naging kasama ko diyan sa dorm, ano naman sila, 'pag nalulungkot ako, 'pag nalulungkot ang tao, may nakita silang nalulungkot, kinakausap naman nila, binibigyan nila ng payo, tapos pinapaliwanag nila kung anong ano, tuturuan ka nila kung anong tama mong gagawin. Gano'n.
So ano lang po kayo, kapit-kapit lang po talaga kayo na parang isang buong pamilya kumbaga.
Opo. Eh, naniniwala po ako sa kanila dahil sila matagal na dito, ako bago pa lang. Kaya nakikinig din ako sa kanila.
Napansin niyo po ba ang mga pagkakapareho sa pagitan ng buhay sa loob at sa labas ng bilangguan at paano po ito nakaapekto sa pananaw niyo po sa lipunan?
Malaki po yung naging epekto sa buhay ko yung pagkakapasok ko po rito sa bilangguan kasi dito nalaman ko na ang mga tao pala dito, hindi lahat masama. Kasi nung nasa labas ako, ang alam ko doon, ang mga nakakulong ay yung mga ano ba, mga masamang tao, ganyan. Ay ang tingin ng mga tao na 'pag nakulong ka, masama ka ng tao. Yun pala hindi. Ang buhay kasi sa laya, maraming tao, magulo. Lahat mararamdaman mo doon, kasiyahan, kalungkutan. Dito sa TC, malungkot din, may masaya, pero hindi magulo. Kasi disiplinado ang tao dito. Lahat disiplinado. Hindi katulad sa labas, maraming hindi disiplinadong tao. Nagiging matapang ka pala dito. Lalaban ka sa buhay. Yung kailangan mo ng tapang kasi kung di ka matapang dito, wala, lulugmok ka. Lahat ng sakit mararamdaman mo, sakit ng kalooban, kalungkutan, mararamdaman mo dito kung di ka maging matapang. Natapangan mo lang yung sarili mo para lahat maano mo rito.
Aling programa ang nakita mong pinaka nakapagpabago at paano mo inaasahan na ito'y makakaapekto sa iyong hinaharap?
Kasi ako, di pa ako nakaano ng ano rito, kasi bago pa lang po ako. Pero sa nakikita ko po rito, kung ako po pakukuhain ng ano, mag-aaral po ako ng lahat ng ano rito, dressmaking, ano, mahilig po kasi ako manahi. Papasukin ko po para lang po malibang po ako. Tsaka kailangan ko rin po yun. Kasi ay, malaking tulong din po yun para sa akin.
Kung makakalaya na po kayo, ano po yung pinakauna niyo pong gustong gawin sa labas po?
Siguro paglabas ko rito, diretso muna akong simbahan. Papasalamat sa Diyos at una ko po pupuntahan yung mga anak ko. Kapasalamat po ako sa kanila dahil kahit nandito ako, hindi nila ako kinalimutan. Hindi katulad ng iba nga rito, nakakita ko, walang dalaw. Naaawa ako sa kanila, pero yung mga anak ko, hindi nagsasama magdala sa akin dito. Siguro sila po ang pasasalamatan ko, pupuntahan ko. At magkasama-sama kaming uli. Kasi mula po nung nahuli ako, yung mga anak ko, ewan na silang bahay. Kaya nga nag-aalala ako sa bunso ko kasi siya na lang naiwan dun sa bahay namin. Tsaka yung sinasamahan lang siya ng kuya niyang isa. Hindi pa umaalis dun sa bahay. Kasi yung anak ko babae, nahiwalay na po dahil yung iba may asawa na, may sarili ng bahay, ganun. Kaya ayun po, ang gusto ko pong mangyari, sana magsama-sama uli kami sa isang bahay na iniwan ko sila doon. Ganun lang.
Sa natatanging pamamahala at kapatiran sa loob ng bilangguan, nakahanap ka ba ng isang papel o layunin para sa iyong sarili sa loob ng komunidad na ito?
Sa ngayon po, dahil bago lang po ako, na ano ko naman po, marami naman po lumalapit sa akin tao. Dahil mga mababait naman sila. Tapos, humingi silang tulong sa akin. Lalo na po yung mga wala. Pag meron ako, binibigyan ko naman po sila. Kasi alam ko naman wala sila. Ayun, parang gano'n, nagiging takbuhan po nila ako dyan, yung iba kong kasamahan. Ayun. Kasi minsan sinasabi nila, buti ka pa, laging may dalaw. Sila daw wala. Kasi nagiging ano ko sa kanila, pag meron ako, binibigyan ko sila. Lalapit sila sa akin. Ganyan, hihingi ng ano, may pagkain daw ako, bibigyan ko naman sila.
Gusto kong tumulong kaya lang di pa ako makalabas kasi.
Di ba parang
Nandun pa kasi ako sa TC. Gusto ko man pumasok dito ng mga programa, hindi pa pwede kasi bawal pa sa amin lumabas.
paano nakaapekto sa iyong mga hangarin para sa buhay pagkatapos ng paglaya yung karanasan sa likod ng mga rehas?
Oo. Siguro yung makaka-apekto sa akin yung naranasan ko dito, na nakulong ako. Nakulong ako rito na ayaw ko na dali sa paglaya ko, ayaw ko nang bumalik. Hindi na siguro mangyayari yun. Basta yun. Yung naging apekto sa akin dito, hindi ko na para maikwento ba sa mga anak ko. Sinasabi ko rin po sa mga anak ko na maano rito dahil tinuturuan kami magsimba. Sinasabi ko sa kanila na ano, maganda ang ano rito, sabi ko gano'n. Kasi natututo kami kung paano sumunod sa ano, patakaran, kung anong bawal, kung anong tama at mali, nalalaman namin. Kasi minsan tinatanong ako ng anak ko, "Ma, nahirapan ka ba diyan?" Sabi ko, "Hindi naman. Kasi ano naman dito, hindi naman maano kasi lahat ng tao dito mababait dahil sumusunod sa batas ba na ano." Kasi sa akala kasi ng mga anak ko, magulo daw dito, kulungan kasi, di ba, magulo daw. Yung napapanood nila sa TV. Sabi ko, hindi naman pala totoo yun. Kasi dito, lahat sumusunod. Bawal makipag-away dito, sabi ko gano'n.
Ano po yung final message niyo na lang po?
Ang ano ko na lang po sa kanila, kung nasa illegal pa rin sila gawain, tumigil na sila kasi mahirap makulong dahil hindi mahirap makulong dito. Ang mahirap yung mawalay kayo sa pamilya nyo. Matagal yung hindi makasama yung pamilya, ayun ang mahirap. Ang makulong dito, hindi mahirap kasi nakakakain ka naman dito. Magandang patakaran dito. Ang mahirap lang talaga yung hindi mo makakasama yung pamilya mo. Yun lang. Kaya ang ano ko na lang sa kanila, sana wag na nilang pangarapin makarating pa dito.
At ito ang kwento ni Nanay Daisy, isang ina na nawalay sa kanyang mga anak na kahit siya'y nasa piitan ay nag-uumapaw naman ang pag-asa na muling makapiling ang kanyang pamilya.
Balang araw ay makakamtan niya ang pagbabago patungo sa tuwid na kinabukasan ng kanyang sarili at pamilya. Mga ka-off the record, kung nagustuhan nyo ang aming video, huwag niyong kakalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aming YouTube channel.